Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance, at ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Gabi na sa kampo. Tahimik ang paligid maliban sa marahang ugong ng generator sa malayo. Ang liwanag mula sa buwan ay bahagyang sumisilip sa bintana ng temporary med quarters, ang silid kung saan pansamantalang nagpapahinga si Isabel matapos ang buong araw na pag-asikaso ng sugatang sundalo. May kumatok. Maingat. Tatlong sunod-sunod na mahihinang katok. Binuksan niya ang pinto, at doon nakatayo si Staff Sergeant Marco Reyes. Nakasuot pa rin ng combat uniform pero wala na ang kanyang sombrero. Basa pa ang buhok, halatang kagagaling lang sa shower. "Late ka yata, Sergeant," bulong ni Isabel, naglalambing ang tinig. "Hindi ako makatulog," sagot ni Marco, hindi maalis ang tingin sa kanya. "Ikaw ang nasa isip ko." Tinitigan siya ni Isabel, mariin at matalim. Humakbang si Marco papasok, at bago pa man niya maisara ang pinto, nakalapat na ang mga likod niya sa kahoy, habang si Isabel ay nakaharap sa kanya, malapit, sobrang lapit. "Sigurado ka bang gusto mong pumasok sa kwarto ng isang nurse ng ganito ka-late?" Tanong ni Isabel, animoy inaakit, habang ang mga daliri niya ay dahan-dahang gumuhit sa tela ng balikat ni Marco. "Sigurado akong gusto kitang maramdaman," sagot niya, sabay akbay sa baywang ni Isabel. Ang unang halik ay hindi marahas, malambot, dahan-dahan, ngunit puno ng tensyon. Parang pinakawalan nilang matagal ng kinulong sa loob. Sumunod ang pangalawa, mas malalim, mas gutom. Umuungol si Isabel sa pagitan ng halik, hawak ang gilid ng leeg ni Marco, habang ang mga daliri ng sundalo'y humahaplos sa likod niya, papunta sa baywang. "Bawal to," bulong ni Isabel, kahit siya na mismo ang humila sa kwelyo ni Marco para muling halikan. "Pero hindi ko na kayang pigilan," tugon niya, habang dinadala siya sa kama, magkahawak ang kanilang mga katawan. Dahan-dahan siyang inihiga ni Marco, tinitigan ang bawat parte ng kanyang mukha, ang matang may alab, ang labi na bahagyang bumuka, hinihintay ang susunod na dampi. Isa-isang bumaba ang halik ni Marco sa leeg, sa balikat, hanggang maramdaman ni Isabel ang init ng hininga niya sa mismong balat. Hinila ni Isabel ang mukha ni Marco pataas. "Alam mong hindi ko kayang maging professional pag nandyan ka sa paligid," bulong niya habang hinahaplos ang dibdib nito.
"Then don't," sagot niya habang pinipisil ang kamay niya. "Ngayong gabi, akin ka." Hindi nila kailangan ng salita. Ang bawat haplos, bawat halik ay sapat na. Puno ng damdamin, ng tagong pagnanasa na sa wakas ay pinakawalan. Sa katahimikan ng gabi, may dalawang pusong nilamon ng bawal, at sa loob ng kwartong iyon, wala ng ranggo o utos. Wala kundi sila lang.